That's right.
Ate, baka ibigay mo yung karo din, ha?
Ah.
Eh. Naku. Sariaya yata si ate.
Calauag ako, no?
Dali tayo.
Saan kayo kakain?
Tara, ito ka.
Mahaba memory nito. May memory card, no? <laughs>
Sarap. Kasi, kain.
Tingnan natin yung kusina.
Naku, dali.
Yung maganda dito.
Ayoko, gusto ko yung actual.
Talagang kinukuha mo pati sa pagkain, ah.
Pati,
Kain na.
ganyan ang buhay dito sa bundok.
Daddy, sapat na ganyan ka.
Ang lakas naman ng usok niya.
Kasi mas tubig po, ano?
<laughs> Bulkan yan.
<laughs> Nasaan na yung isda?
<laughs> Andun. Ay.
Mahirap talaga.
Habol-habol eh, no? Anong ulam natin? <laughs> Ano yan? Sige nga. Itak na yan, ah.
Wala eh. Naghirap.
Hindi kasi pabayaan natin.
Si Jet nakakainis. Eh, masyadong conscious.
Sige, bro.
Ewan ko doon. Ah, nagcha-charge.
Sige.
Masyadong conscious.
Ate lang tayo dito kay Militant at kay bro yun.
Sino, bro?
Si
Kasi ano?
Palos mo.
Pwede.
Bili tayo mamaya ng isda.
Gagawin natin to sa ano, Reporter's Notebook.
Bibili tayo ng isda, Paul.
<laughs> Buhay sa kampo.
Ano? Paul, bili tayo ng isda mamaya.
Ko. Oh, mag-ano ka, mag-checkpoint ka doon.
Sisisi mo na yung hindi mo na alas ka kasi.
Hindi, pero pinapauwi ako mamayang hapon.
Basta uwi.
Nakabayan ka ba, ate? Saan doon?
Barangay 5.
May barangay.
Okay lang ba yon hanggang mamaya?
May barangay 5 pala.
Oo.
Eh, ba't pinapauwi ako? Siguro meron siya anomalya.
Kasi wala naman kami lakad eh. Dito lang kami.
Ganon. Eh, bakit ayaw niya?
Come on.
Natawag na.
Tara lang, tara.
Sige ate,
Sige. Ano yan? Dinala niyo yung pagkain.
Oo.
<laughs> Sige. <laughs> Ayoko na humabol. <laughs>